Aray ko po, naku, masakit at pangit patignan sa face at sa balat ng katawan. Yan ang tinatawag na sunburn. Delikado talaga kapag sobrang nababad sa araw ng walang proteksyon, lalo na kung hindi nakapaglagay ng sunscreen o kaya mga gentle cream sa face and body. Pwede kasing mauwi yan sa malalang sakit, hindi lang sunog, kung hindi skin cancer. Don't worry! Ang K-Magic to the rescue! Ituturo namin sa inyo ang tamang skincare para babay sa mga skin problem, lalo na ngayon na tag-init. Huwag nang matakot sa araw dahil heto na ang Oplan Sunburn Solution. Tapos na ba ang lamierda, lakwatsa at saya? Nakapag-outing na ba ang lahat? I'm sure hindi lang ang masasayang bonding ang nag-iwan ng mga remembrance at marka sa inyo, kundi pati ang masakit at nakakairitang sunburn sa balat. Ang lakas maka-bad vibes kasi ng uneven skin tone at hapdi bunga ng nakapipinsalang U V rays ng sikat ng araw. Ang aray na tanong tuloy ng mga tumodo sa sunbathing at nag-beat the heat. Kaya pa bang ibalik sa dati ang itsura ng skin na na-sunburn? Si Princess matapos magtampisaw sa beach, eto ngayon at naghihinagpis sa epekto ng sun exposure sa kanyang balat. Hindi na nga pantay ang kulay ng kanyang skin, dry pa, aray ko po.
Last month lang po, nagdagat po kami. Then, um, tanghaling tapat po is nag-swimming po agad kami sa pool and then pumunta po kami sa dagat.
Ang worry niya, puhunan daw niya ang dati niyang flawless na skin. Sumasali kasi siya sa mga beauty pageant. Huwag na nga lang daw mag-close up ng tingin ng mga hurado dahil kitang-kita raw ang hating kulay ng kanyang braso.
Sa pagpapageant po is kailangan po makinis ang katawan. Since po na kailangan po namin magsuot ng mga bikini, like ng, ng mga designer na damit po, is kailangan na din po na makinis yung balat. Wala pong mga ska, uh, sugat, wala pong mga peklat. Ang dapat po is pantay yung skin tone.
Gusto kasi niyang nasa arawan, feeling nag-glow. Yun nga lang, suffer ng husto ang balat ni Princess.
Mahilig po ako magbilad sa araw and hindi ko po maiwasan. Kahit na po paglalabas lang sa bahay is hindi na po ako nagpapayong, like gara na po agad. Mahilig po ako mag-outing and magdagat po. Kaya kahit tanghaling tapat po is lublob na po sa swimming.
Ganyan din ang naranasan ngayon ni M J matapos rumampa sa beach nito lang summer. Kahit lalaki, umaaray din sa sunburn. Nasunog kasi ang mukha at braso.
Yung sunburn po, first time ko lang po magkaroon. And nung una kong siyang maranasan po, sobrang hapdi po, lalo sa mukha, napakahapdi. Tapos pagka nalagyan ng pawis, lalong humahapdi po siya, masakit. Tsaka pagka katagalan po, makati. Naging factor pa po dun yung boss namin, nag-aya na mag-outing kami, naligo kami sa dagat. Ang ending po, ah, nagbabad kami ng matagal dun, inabot din ng isang oras mahigit. Ang nangyari po ito, nangitim po ako, nagkaroon po ng sunburn.
Kasama rin sa trabaho ni M J ang magbabad sa arawan. Bilang talent on cam, hindi niya mapipili ang mga eksena na binibigay ni Direk. Kahit putok na putok ang araw kapag kinailangan sa eksena, no choice si M J.
Mula po nung mapasok ko ang linya ng pag-acting, doon ko po na-realize na importante po pala talaga ang kulay ng balat, tsaka itsura po. Gawa kasi na yun po ang pinakapuhunan namin. Hindi ko maiwasan yung magbilad sa araw, gawa po ng nag-iisa lang ako sa buhay. Kailangan ko dumiskarte, kailangan magdoble kayod po. Kahit mainit, kahit anong racket, papasukin ko. Kadalasan pong ginagawa ko, katulad po sa trucking, is naglalagay po ako ng mga trapal sa mga truck na matataas, tapos tirik talaga ang araw po. Pag P P A naman po kasi, kailangan nakasunod po ako sa director kahit nasaan po, kahit nasa tirikan ng araw yan. Kung may iutos po, kailangan gawin. Kung kailangan patakbuhin ka, may iutos sa'yo, bumili ka nito, ganyan, kailangan po.
Hindi kasi alam ng marami na ang sunburn ay isang uri ng radiation burn na nakakaapekto sa mga living tissue sa first layer ng ating balat. Resulta ito ng overexposure sa ultraviolet rays na karaniwang nakukuha sa pagbababad sa ilalim ng araw. Kapag hindi naagapan, pwedeng magresulta ito sa malalang sitwasyon tulad ng maagang pag-wrinkles, sunspots, melasma at ang matindi pa, skin cancer.
Pag na-extend kasi yung exposure natin sa sun, uh, yun yung nagko-cause ng sunburning. Makakaranas ka ng pagbabalat or paghapdi ng balat. Pag hinahawakan mo, masakit siya. Pag nakikita mo mapula, nakukuha kasi to kapag matagal ka nang nakababad sa araw, lalo na sa tanghali. Usually, um, between ten A M to three P M. Yun kasi yung, uh, pinakamalakas na U V index natin.
Hindi raw sapat na naka-sunblock lang tayo para maprotektahan ang balat mula sa sunburn.
Nagtataka siguro kayo, no, kung bakit naka-sunblock na kayo, eh, nagsusunburn pa rin. Kadalasan kasi, no, ang ginagawa kasi natin, um, once lang tayo nag-a-apply ng sunblock, which is not, uh, really ideal.
Ang pinakamaganda kasi na gawin is to reapply your sunblock at least every two to four hours. Nagsusweat din tayo, pinapawisan, so nawawala yung residue ng, ah, sunblock natin.
Para sa sunburn, may iba't ibang paraan naman daw para ibalik ang lusog at sigla ng ating mga balat. Una na dyan ang mga home remedies na pwedeng gamitin to soothe the skin.
For the home remedies, no? So, bigyan mo muna ng time na makapagpahinga yung balat mo. Tapos, ah, you can apply soothing lotions like aloe vera gel or creams na gentle lang. Ah, wag ka rin munang gagamit ng matatapang na sabon or yung mga exfoliants kasi mas lalala yung damage. Nakakatulong din yung, ah, yelo sa pag-cool down ng skin natin. Pero ang pinaka-importante talaga is huwag mong pipilitin na balatan yung namamalat na balat, no? So, let it peel naturally. Kasi, ah, ma-, pwede ka magkasugat or pwedeng, ah, mag-cause ng further damage dun sa skin mo.
Pagkatapos ma-sunburn, kitang-kita na hindi pantay-pantay ang ating skin tone. Kailangang maibalik ang rejuvenation at dating kulay ng balat. Yan ang Oplan Sunburn Revenge ni Princess at M J ngayon.
Nung na-discover ko po tong K-Magic Skin Cream is pinapahinga ko po yung face ko bago ko po to ilagay para bumalik po sa dati yung kulay ng face ko. Lalo na um, yung face is yung lagi pong nasusunog, nauuna pong nasunog at nagkakaroon po ng sunburn.
After ko po gumamit ng facial cream, gumagamit po ako ng body cream. Ginagamit ko po siya sa buong katawan ko. Ginagawa ko po siyang lotion para matanggal ang uneven skin tone dulot ng sunburn.
Sa ganitong mga problema, gentle at dermatologically tested dapat ang mga produktong gagamitin. K-Magic Facial Cream at Multifunctional Body Cream ang nakikitang the best choice ng marami. Kasama na dyan ang naging kakampi ng dalawa. Para maging glowing ulit ang face, holy grail na daw nila pagkatapos maghilamos ang pagpahid ng K-Magic Facial Cream. Gawa ito sa magical blend ng organic fruit at botanical oils. Nakaka-moisturize at nakakaputi ng face. Nakakatulong itong mag-repair ng damaged skin. Ang main ingredient nito na alpha-arbutin ay all-natural whitening agent mula sa bearberry, cranberry, mulberry at peras. Rich in antioxidant din na nakakatulong para mabawasan ang signs of aging, nakakapagbigay ng nakakabatang glow. Tanggal pati ang peka sa muka.
Yung mga ingredients na ito, no, kagaya ng mga bearberry, cranberry, mulberry at pears, meron kasi silang mga natural na whitening ingredient, ah, properties na nakakatulong sa pag-brighten ng face natin. Beneficial siya kasi una, syempre, it came from natural sources, no?
Pangalawa, um, yung ingredients kasi nila is nakakatulong din na ma- makapag-brighten ng mga dark spots natin sa face. Very safe kahit na nagka-sunburn siya. Kasi, yun nga, uh, tulad na sinabi ko earlier, um, natural ingredients yung ginamit natin. Pangalawa, mild lang siya for the skin. So, even na may brightening effect siya and whitening effects, hindi siya uh, harsh para i-apply sa skin natin, even uh, if meron kang sunburn.
Sa katawan naman, perfect ang K-Magic Multifunctional Body Cream dahil iba ang balat sa katawan kumpara sa muka. Pwede itong alternatibo sa lotion. Nakakatulong para makapagpaputi. Pwede ring ipahid sa kilikili, siko at tuhod para tanggal ang madidilim na bakas ng kahapon. May S P F seventy na rin itong kasama na nakaka-prevent ng U V rays. Bonus pa ang twenty times na whitening power. Moisturizing and anti-aging all in one.
For the multifunctional body cream, no, meron kasi itong mga properties na kagaya ng uh, titanium dioxide, salicylic acid, glycolic acid, betaine, uh, niacinamide, tsaka alpha-arbutin. Lahat ito kasi uh, nakakapag-brighten ng skin natin. And at the same time, may micro-peeling effect na ginagawa itong mga to. So, nababrighten niya yung mga dark spots, mas nai-even niya yung skin tone natin. So, maganda rin na meron siyang kasamang S P F seventy, no? Kasi, syempre, uh, it adds protection uh, from the sun. Meron ka ng whitening effect, meron ka pang protection from the sun.
Ang dalawang bagets hindi makaget over sa epekto ng K-Magic sa kanila. Sa loob lang ng two weeks ng paggamit, sila mismo nagpatunay na pumantay ang kulay ng mga balat nila from sunburn. Sa totoo lang, walang masamang mag-enjoy paminsan-minsan. Tulad ko po na mahilig ding magbilad sa araw, pero make sure alamin ang tamang produkto na iingatan ang skin ninyo. K-Magic, mabibili sa Mercury Drugs at sa MerryMart, lalo na sa online. Tampisaw pa more, pero no hour limitation para ma-maintain ang good looks and healthy skin. Be confidently tanned with a comeback after. Para tuloy-tuloy ang positive vibes, umulan man o umaraw. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan, pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi.
By day and at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.